Ang ating pong patuloy na paanyaya sa inyo para sa opening ng ating Mass Indoctrination sa March 24, 2025. Araw po ng Lunes, alas 7 ng gabi, Philippine Standard Time.
Sige po, ingatan nawa. Salamat sa Diyos.
Ito po'y pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Kristo ng mga salita ng Diyos mula sa banal na kasulatan. Inyo lamang pong timbangin at inyo pong pag-aralan kung ano ang mga bagay na mabuting ating tutukan upang ating maingatan at maisakatuparan. March 24, 2025, araw po ng Lunes, alas 7 ng gabi, Philippine Standard Time. Sana po ay makasama natin kayo.
Ano ang mass indoctrination ng MCGI?
Sige po, salamat sa Diyos.
Ang mass indoctrination po ay masusing pag-aaral ng doktrina at pananampalatayang Kristiyano hango sa Biblia. Sino ang pwedeng dumalo sa mass indoctrination? Ang mass indoctrination po ay bukas para sa lahat, anuman po ang lahi at relihiyon. Paano makadadalo ng mass indoctrination? Ang mass indoctrination ay kasalukuyang ginaganap online at matutunghayan sa aming opisyal na social media channel. Mandatory bang umanib sa MCGI ang isang dadalo ng indoctrination? Hindi po. Ang pag-anib po ay kusang loob at hindi sapilitan. Makipag-ugnayan lamang po sa amin para sa karagdagang impormasyon. Magandang araw po.